Hello, hello mga katigang. Dahil day off, oh, magcha-chowking daw kami ulit. Ayan, maliit lang ang chowking dito. Ayan ah. Ayan, ayan, ayan ang laki. Yun ang counter. Ito naman yung ano, side dito. Parang letter L lang. Ayan. Ilang lamesa? one, two, three, four, five, six, seven. seven table lang. Itong pinakalaking malaking table nun namin. Kasi yung mga, mga iba dyan, pang-apatan lang. Ayan. Maliit lang. Pero meron, marami, marami rin ano, yan ah. Walang drive-thru ito eh. Kaya sabi ko, uh, buti nakakasurvive. Total maliit lang naman yung space. Mas maliit din ang babayaran ano, renta. Kaya siguro nakakasurvive. Kasi pag walang drive-thru dito, mahirap makasurvive ang ano eh. Ang kainan eh. Kasi madalang lang ano, tignan mo walang nakaupo, ayan. So, sa, sa, sa kanan ko may dalawa lang na ano, tatlong table. Kaya mahirap makasurvive pag ano, pag walang drive-thru. Kasi ang tao ayaw ayaw umu, umu, ano, ayaw umuupo eh. Gusto daan lang eh. Uwi na eh. Yan puro tugo yun, oh. Ayan oh. Oh. Walang ano, walang umuupo eh. Kasi lahat ng tao busy. <laughs> Kami lang ito, inaantay ko pa yung ano namin. Yung order namin, hindi pa nagbi-blink ito. Ito para ito, ito para naman sa ano, maraming ano sana eh, maraming umu-order eh, kagaya sa Pilipinas eh. Sa Pilipinas eh, talagang uso-uso ng ganito. Blinker. Okay, okay mga katigang. Tagal-tagal ng order namin. Bye-bye.